So ngayon, tapos na yung uh, x-ray ko dito. Tapos kahapon, uh, dito din kami kahapon sa medical ko. Kinuhaan ako ng uh, analysis. So mamayang alas dos ng hapon, so kukunin ko yung resulta ng x-ray scan ko. So babalik kami dito mamaya hapon. So and the last na lang is yung uh, seminar. Pero hindi ko pa alam yung kung kailan yung schedule ng seminar ko. Siguro mga next week. Diyan sa week na yan. Hello, wife. <laughs> Hello, may asawa. <laughs> So, ah, ngayon no, nag-snow. Kaunti ngayon dito sa Minsk. Kahapon, sobrang lakas ng ulan. So, ngayon, ngayong twelve to six P M, uh, mag-snow. Ito pala yung uh, twenty-four uh, Street Medical Center. <laughs> Ha?
Меня закрыл. Меня закрыл палец.
<laughs> So mahaba pa naman ang oras. Punta muna kami dun sa sa park or kundi sa mall siguro. So dito sa Belarus, mahirap talaga pag uh, hindi ka marunong mag-Russian. Sigurado, sigurado matatamimi ka dito kung mag-apply ka ng or kukuha ka ng mga requirements na dito sa Minsk. Mahirapan ka talaga pag hindi ka marunong mag-Russian. Yun yung uh, advice ko lang na kahit kaunti lang yung Russian, kahit basic lang, uh, napaka-useful yan dito sa kanila. Kasi dito, hindi sa lahat ng oras uh, ang English nagagamit kasi hindi lahat dito uh, marunong mag-English. Kailangan talaga uh, marunong mag-Russian kahit papaano. Kahit kunting Russian lang, napaka malaking tulong ngayon dito sa kanila. Kasi ako dito, kahit ako dito, kahit marunong akong Uh, kaunting mag-Russian, pero hindi sa lahat ng uh, oras uh, or hindi lahat ng uh, natutunan ko magagamit kasi merong mga uh, hindi ko pa narinig before. So medyo mahirapan talaga ako. Buti na lang andyan dito si Missus Tinutulungan akong uh, mag-process ng mga papers ko. Kung sa ako lang, ako lang mag-isa, mahirap talaga. Lalo na kapag uh, hindi talaga marunong mag-Russian. Kahit ako mahihirapan ako, kahit may alam ako kunti sa Russian, mahihirapan din. So itong building na ito, uh, last year lang ito natapos. Sobrang tagal na nito. Yung pagdating na namin dito before, uh, since twenty eleven, under construction pa ito. Pero ngayon tapos na. Ang ganda ng building. Uh.
Очень сказала, хотя бы почитать.
Kunin namin yung uh, resulta sa x-ray ko. So pangalawang beses namin balik ngayong araw.
Еле тридцать плюс.
Natapos na rin namin yung uh, appointment namin ngayong araw. So by next week, uh, yung resulta. So kukunin namin next week yung, and then by Saturday pupunta ng uh, seminar. So by Thursday makukuha na yung resulta. Tapos isang araw, isang araw na proseso, balik doon, punta na naman dito. At least natapos na ngayong araw yung yung lakad namin. Sa likod namin guys, oh. Kakako ito. Sweet na.
Не знаю.
Yung sa likuran namin, oh, grabe. Sobrang maliwalas.
Мгм. С этой стороны светло, а с другой стороны.
Da, ah, dito wala. So dito mismo. Ha? Может ito sweet очень яркий?
Мгм.
Na?
Может быть, да.
Sobrang maliwalas dito na banda. Dito sobrang dilim. Ha?
Освещает.
Ah, может быть na. Sobrang lamig ngayon. Ngayon is uh, negative two dito. Kaya nag uh, winter jacket na din ako para iwas lamig. Kasi sobrang lamig talaga dito ngayon. Let's go.
So at least uh, kahapon dito kami. Tapos at ngayong araw kasi nagpa x-ray scan ko ako. So nakuha din namin yung result, resulta pagkahapon. So umaga kami pumunta dito. Kaninang uh, two to three P M nakuha namin yung resulta. So pagkatapos nun, pumunta kami dun sa therapy and then ayos na lahat. So kukunin na namin yung resulta by uh, next week. So by Thursday makukuha namin yung resulta. Babalik ako dito. And then last na yung uh, seminar. Mayroon pang huli. So last next week is the last week. <laughs> Ah, next week makukuha na namin yung resulta dito. So ako na lang yung babalik dito uh, by Thursday. So yun lang guys, yun yung uh, sabi ko sa inyo. Mahirap talaga dito pag hindi marunong mag-Russian. So yung English naman nila sa lahat ng oras magagamit. Kaya much better pag pupunta kayo dito, kailangan kahit basic lang yung Russian, at least useful na useful yan dito sa kanila. Kaya minsan ako nahihirapan, nagpapatulong ako kay Missus Kasi kahit ako dito sa kanila, may alam ako na Russian pero uh, kaunti lang din. Kaya nagpapatulong ako kay Missus minsan pag mag-process ng mga uh, document.
Библиотека видно.
Ha? Ano na bibliotek na?
И что это? <laughs>